So, yon, ah, good morning, good morning sa inyo mga kauban. Ah, nandito tayo ngayon sa opisina ng Everglory sa may Tuktukan Guiguinto mga kauban. Ah, umorder po tayo rito ng, ng plasing, ng yero na ipapalit ko po sa bahay ko mga kauban. Ito po yung resibo. Ah, inabot po ng fourteen thousand plus. So, yon, bali ito, ah, tutupi na po rito. Binigyan namin kay Kuya yung sukat ng order namin sa plasing mga kauban. Ah, ah, four six five eight one. Yun po ang sukat nung binigay ng pare ko mga kauban. So ito, bali puputol po sila kuya, medyo mahaba, ah, medyo malapad po itong liso. Ah, point five po itong in-order ko mga, mga kauban para makapal, ah, matagal-tagal pong gamitin. <clears throat> So hindi katulad nung nasa akin mga kauban, ah, napakanipis po nun. Lisong yero lang na manipis no, nung araw pa. O, so yun, napakita ko lang po sa inyo yung nasa paligid nung binila namin pinaka-hardware na to mga kauban sa Everglory Tuktukan Guiguinto. Baka naman. So yun, nabali ito, nakalatag po. Kinukuha ni po ni Kuya yung sukat, uh, tinatantusan nila ng concrete nail yung dulo ng liso mga kauban. Bali, sasalang po nila yung yero doon po sa may pinaka-masin masin nila, tupian. Yon. Nakuha na nila kuya yung sukat. Bali, ito nga po, dadalhin na po nila doon sa may pinaka-masin nila mga kauban. So yun, bali nilipat na nila para masukat at masukat, makuha na po nila yung pinaka ano po, yung pagsukat ng pagtutupi, pagbebent ng liso mga kauban. Ito po, mano-mano lang po itong inaano, meron silang masin dito. Yon. O, kita nyo mga kauban, simpleng-simple lang po. Pag-order po kayo ng ano, ng mga plasing, mga sa mga alulod, yon, bibigyan nyo lang po yung sukat kila kuya. Gagawa nila ng paraan yun para maganda po yung kalalabasan ng liso. Hindi katulad po nung manong-manong gagawin, mga pinapalo-palo, nagkakaroon ng tupi-tupi yung pinakaliso mga kauban. So yun, binaliktad na ni kuya yung pinakaliso. Yon, bali, ayan o. Nakukuha nila yung isa, ayun, tapos na po yung isa mga kauban. So yun, sinalang na nila rito, bali dalawa po yata to.
So yon mga kauban, ah, nandito kami sa may bubong. Bubong ng bahay namin. Kung makikita nyo, luman-luma na, bulok na. Ah, kailangan palitan na ng bago. So yon, ito nga po, binabakbak na namin yung yero. Ay, yero tuloy, pako. Yon, para mapalitan na. So ang problema namin, ang gamit lang namin sa ngayon, ito, yung flashing. Yung yerong ipapalit, ah, baka mamaya pa kung tanghali makakuha yung corrugated ba tawag ito? Corrugated. Oh, corrugated. Ah, gagawin pa ho sa may binila namin, sa may pinakaplanta. So yun, biglaan po yung pagbili namin. Kailangan ho pala mag-advance ka doon ng panahon para pag umorder ka, ah, magagawa nila kung ano yung design na gusto mo sa yero mo, sa bubong. So yun, ah, kahapon na kami bumili. Hindi ho namin nakuha, pero nagbayad na po kami. Baka mamaya, mamayang tanghali. Kaya ito, pagbabaklas lang muna kami. Pagkatapos ito, pag dumating yung bagong yero, yon, salpak na rin po. Sana madala namin ito maghapon. Masama ho panahon ngayon. Medyo madilim. Ayan dito mga kauban, no? Ayan, tanaw na tanaw po dito sa amin yung Philippine Arena. Ito, yung tinuturo ko. Ayan, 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 ayan. Ayan po, Philippine Arena po yan sa may Bocaue, mga kauban. Dito kami sa lugar namin sa may Balagtas. Ito, sa may tabi po ako ng bukid. Ito po, N L E X. Ayan. Ayan po yung N L E X. Ayan, papuntang Maynila.
Ano, Riles pare.
Ayun, makikita nyo rin po yung pinaka, ayan yung Balagtas Station. Ayan mga kauban, no? Balagtas Station. Ayan, kitang-kita po rito. Ito po yung riles, yung kabaan na riles. Ayan. Ayan. Going to Manila. Ayan, papuntang Maynila na po yan. Ito po yung Balagtas Station. Ayan.
Laki ng ano, gas station.
Oo. Yun, ah, uh, wrong timing mga kauban yung baklas namin ng bubong. Ah, umuulan. Sa mga panahon. Kung mapapansin nyo, ayan, pumapatak po. Oh. Ayan, oh, basa po yung yero. Ito dito mga kauban, ah, sigurado, basa ang loob ng bahay namin. Wala pa naman yung kapalit na yero.
Liwanag to pare, dito.
So ayun mga kauban, to si Paring Barako. Ah, may channel din po yan sa YouTube. Pangalan channel mo doon?
M L para ako magtoto.
Ayun, si Emil Barako Magtoto. Ah, may channel po siya doon. Yung makakita sa channel niya, subscribe nyo na lang siya. Ah, supportahan din po natin. Ewan ko lang kung tinutuloy pa niya yung YouTube niya. Mukhang hindi na rin ah.
Dito.
Tinutuloy mo pa rin?
Nine two na ako.
Ayun, medyo nahinto raw po yung pagbibideo niya.
Puro construction pare ang nandun. Medyo nawawala ulan pare. Blessing yan pare, blessing.
So ayun, trivia ko lang kayo mga kauban. Itong yero na to, ah, mula nung matira kami dito, mula nung maikabit, siguro to mga nasa twenty-three years o twenty-two. Yan. So yung kinabit namin yero to, hindi rin po siya bago, uh, surplus din po siya, ah, pinagbaklasan. So yun din po yung kinabit ko rito. Ngayon tumagal pa po siya ng halos twenty-two years. Ito nung ginamit nung dating may-ari, kung mga fifty years lang, uh, meron din po kasi matandang bahay din po yung pinagbaklasan to, nagpalit din po ng yero. So yun, uh, nakuha natin, kinabit namin dito. Kaya ito matagal, matagal din po yung naging serbisyo nung yero to, corrugated. Yung tawag din nung apo nung araw, apo. So hindi ako kumuha ng mga long span na mga katulad niyan. Kaya ang kinuha ko mga kauban, yung corrugated na ganito, yun na ginagawa pa. Dahil wala silang available na gantong yero. Ang marami silang available, yung mga gantong mga long span sa binila namin. So mas nagustuhan ko yung paggamit ng mga ganitong klaseng yero. So kahit matapak ka doon sa may hindi pa makuhan, hindi siya basta masa maluyupi. So kinuha namin dito uh, point five. Yun, uh, one thousand plus ang isa. Yun, uh, mamaya po update ko po kayo pag naikabit na po namin yung yero pag dumating. So, yun.
Bro, nandito. Dito. Tawag, Delvin. Ha?
To, so yun mga kauban, uh, ginabi na kami. Ito, nailatag na po yung walong yero. Yan, bali naayos na lang po yung sa doon. Nailatag na po. Bali to, flashing, papatong muna namin. Bali bukas na lang maipix. Dahil madilim na po eh. Ayan. Dahil hapon na nung makuha namin yung yero. Ito, nagahol kami sa oras. So yun, sa mga sumusubaybay sa akin, sa mga subscriber, maraming salamat. Sa mga hindi pa ako nakapag-subscribe, ah, subscribe na kayo dito sa channel ko. Yun, Ariel Kauban T V. Merry Christmas, Merry Christmas sa lahat. Ah, December twenty-one. Yun, ah, December twenty-one, nagpapagawa pa tayo, hinabol ko to. Para sure ball na kasi baka mawala pa yung pera. Kung saan pa magastos. Ato, sinigurado ko na sa yero mga kauban. Yan. Walang yero ba? Oh, corrugated yan, oh. Kulay green mga kauban. Kaso, yung iba tinamaan, oh, may mga gasgas. Yan. So bukas na ito matatapos yung flashing, uh, papatong na lang dyan kahit umulan para hindi tumulo sa loob. Yon, bye bye. God bless po sa ating lahat. God bless.